Dito sa kagubatan, meron po tayong nakilala ang mag-asawa na sina Tatay Tony at Nanay Alma. Ang kanilang hanap buhay po dito sa bundok ay pagtatanim ng iba't ibang uri ng gulay o prutas. Ito nga po, pinapakita nila sa atin ang pagkain kapag wala silang bigas. Ito po yung madalas nila kinakain. Ito po yung tinatawag nila na ubing basol or ubing puti. Yan. Kapag binibenta naman po daw nila ito ay nagkakahalaga lang ng 15 per kilo. Bago po daw ito harvestin, aabutin pa ng isang taon.
Isang taon ito. Kaya kami, kung maghintay ka ng tanim mo, walang makakain. Pasko pa bago ka makakain. Talagang pagtiyagaan sa kabundukan itong makain namin. Ang kinakain sa bundok. Ito, kinakain kahit wala ka ng bigas. Masarap din. Kaya kawawa yung mga ano namin, buhay namin sa kabundukan. Yung mga bata namin, gusto nila. Maglaga na naman mga bulay, patani, para makakain kami. Huwag kayo nang maghanap ng bigas, wala tayo ng pera. Pagbaon sa eskwela, yan ang pinagbaon, ilalagay sa plastic, ilagay sa bag kung wala ng bigas. May laman pa nga basol, may sabaw pa. Pa yan ang ginagamit namin sa kabundukan ito. Hindi ka na maghanap ng ulam, sabaw na lang.
Ayan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat mga ka-MJ. Yan, dito na kami galing kila nanay at tatay dito sa gitna ng kabundukan po. At may hatid po kaming ayuda sa kanila. So ngayon po ay pauwi na kami. Alas 5:30 ng hapon. Yan, maglalakbay pa kami ng isang oras bago makauwi. Yan si Nanay Alma po. At sa kanyang masipag na mister na si Tatay Tony. Ayan. Ito po yung ano natin. Munting tulong. Ayan. Okay, dito na po kami, Nay.
Sige, salamat.
Opo.
Ingat lang.
Sige. Ito naman po ay ang alternatibong hanap buhay ni Tatay ay ang pag-uuling. Yung mga kahoy na po yan ay galing nasasakupan po sa kanyang pag-aaring lupa. Mabuti na lang po dahil sila po ay nagtatanim muli ng mga mahogani at ibang germelina, mga avocado, prutas, mangga at iba pa po. Ayan. Ang pag-uuling po daw ni Tatay Tony ay minsan umabot ng 3 buwan. Yan, ganyan po katagal na proseso bago po sila makapera. Pero hindi po nila alintana, no? Lahat ng pagod niya ay tinitiis nila para lang may pangbiling pagkain. Ay yung guide natin si Kuya Merwin. Siya yung nagbuhat ng bigas kanina. Kasi pag tayo, may hawak na kamera, may hawak na payong, mahirapan tayo. Luyang dilaw to, kuya?
Turmeric to, di ba?
Luyang dilaw?
<laughs> Hindi pa. <laughs> Turmeric na.
<laughs> Hindi pala ito turmeric. Tumirik yung daan. Tama yung sagot ni Kuya.
Napalaban.
Tumirik yung daan kaya nahirapan.
Napalaban ni si Kuya sa daan, no? Sabagay, sanay na.
Kasi kung walang tungkod, sobrang hirap. Kuya, wait lang. Pahinga muna tayo. Grabe, ang bilis mo maglakad. Parang wala lang sa'yo ah.
Gumawa ng hagdanan si Kuya mo doon. Ate.
Ayan, salamat Kuya. Para meron tayong paghahakbangan, hindi tayo madulas. Super.
Pati kanina, nililinis yung daan.
Whew. Sana mga lahati na tayo.
Isang oras, te, paakyat.
Pagbilisan mo, mabilis tayo makarating.
Ay nako.
Oh, sabagay.
Natin, mabilis. Pagbilisan natin, mabilis din tayong mamatay. Tama na yung unti-unti. May pag-asa pa.
Ang hirap dito pag mabutan tayo ng dilim. Di
Bino, kaya nga pinapalayas na tayo. Ayaw na niya magtagal tayo doon kasi alam niya yung daanan natin.
natin makita yung bangin.
Tinutulak na tayo pauwi.
Paano kayo, no, pag nagkakot si tatay ng uling?
Wala.
Nakakot niya doon sa taas.
Sakripisyo.
Hirap, no? Bigat na nga, pagpatag lang. Dagdag pa yung daan. Okay na, meron.
Kayang-kaya na yan.
Tika, tika. Aray. Sigurado ka kaya mo ako, kuya? Ha, huwag mong bitawan, ha? Gugulong tayong dalawa. Ay, ako.
Uy!
Oh, mayroon pa, kuya.
Lipat na sa kabila.
Oh, wala kang hinawakan. Baka daos-dos ka.
Doon sa may kamera.
Babalik ka dito sa akin.
Doon sa may kamera. Doon sa may kahoy.
Huwag mong bitawan, kuya. Kasi pag bitawan mo yan, hindi nga ako madulas. Gugulong puro mamatay ako, matusok ako dito sa...
Okay lang daw.
Kuya, kuya, bilisan mo dyan, kuya.
Di naman.
<laughs> Ang lakas ni kuya. Aray ka. Oh. Uy, Ginoo ko, ano man ginawa natin dito, kuya? Oh, last na lang, kuya. Ah. <laughs>
<laughs> Dalawa pa daw.
Ay, Diyos ko, apo, dalawa pa pala.
Dito may kahoy, oh.
Ay. Sure ka na? Ready? Oh. Oh, okay na. Nairaos na natin. Kaya ko na yan.
Isa pa.
Dalawa pa <laughs> daw, sabi niya.
Dulas.
Ay, Diyos ko. Ay. Buti na lang mayroon tayong taga-guide na malakas.
Malakas.
At sanay na sanay dito sa kabundukan.
Malakas tumirik.
Oh. Di ba?
So ayun mga MJ, ito po yung ginagawa ng team, no, bilang charity vlogger. Hindi iniinda yung layo, yung delikadong lugar para lang makapaghatid ng munting tulong sa ating mga kababayan. Lalo na dito sa kabundukan, yung ating mga katutubong Aeta na nakita natin sa sobrang sipag. Kaya deserve po talaga nila na mabibigyan ng ating pagmamahal. Di ba? Makita lang po natin sila nakakangiti pag na-receive yung munting biyaya natin ay maligaya na rin tayo.
Cut! Tama yung sinabi mo, cut, cut! Pinagsama mo yung makita at saka nangingiti, kaya makiti. <laughs> Tama nga naman, pinag-shortcut na yun kasi pagod na eh. Yung makita at saka nakangiti, makiti na lang. <laughs> Ay, hindi na maibigkas kasi singaw na yung hininga pati yung ilong <laughs> kasi. Ay, itawa na lang namin mga kabayan yung pagod, yung akyatan, yung pawis. Naligo na ako sa pawis. Itawa na lang namin mga kabayan kasi wala kang choice eh. No? Alam ba makasimangot ka dyan, ipagod ka na. Pagod ka na nga, nakasimangot ka pa.
Yan.
Ah, kaya tama yun, kailangan makangiti lang tayo. <laughs> Makiti lang tayo lahat.
Yan. Bakit? Ano ba sabi ko?
Ay, sabi mo sana, makita. Eh, nasabi sa ngiti, kaya makiti na lang tayo.
Yan, no? Tulad dito, konting pagkakamali po, gugulong ka na po dun sa ilalim kasi bangin na po talaga yan.
Ay, mag-alas 5 na rin siguro, no?
Mag-alas 6 na po.
Ay, alas 6 na pala. Alas 6 na ng hapon mga kabayan o gabi. No?
Gulatin natin sila.
Ha?
Ano yun, kuya? Ano yan?
Ha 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 ha.
Ano yan?
Ang sakit ng ano ko.
Ano sili? Din ahas.
Ang sakit ng talbos.
Di ba pag yung ahas pag may kinakain, mag-iingay din?
Ay, talbos. <laughs> Paltos. Kuya, nasaan na? Nasaan ka na? Malapit na ba tayo? Ano yan? Ba't ang ingay? Ako pala yung maingay dito kaya nagagalit sila. Nag-iingay din sila. Nabulabog natin yung mga insekto. Kuliglig. Kaya nagagalit.
Saan?
Kuliglig yan eh.
Ayan po mga ka-MJ, kung mahina po talaga yung loob mo, hindi mo kayang puntahan ito. 'Di ba?
Diyos ko, yung hakbang ko.
Maraming bumalakid. Maraming ano, <laughs> mahirap puntahan kung mahina yung loob natin. Yan, kailangan pray lang talaga tsaka para sa mga kababayan natin na nakikita natin yung sitwasyon. No? Kaya bahala na kung anong mangyari sa atin, si Lord na pong bahala. Basta may paabot lang natin sa kanila yung munting tulong. Ang katao-tao, mahirap lang pag ano, maabutan ka ng emergency dyan. Walang <laughs> sasakyan, mahirap. <laughs> Lalo na tong dambuhala. <laughs> Ang hirap buhatin. <laughs> Kahit tatlong tao, nako.
Uy, grabe naman kayo.
Hirap.
Wala eh.
Kaya, Lord na po talagang bahaya.
Pinanganak tayo ng higanti. Ano magagawa natin? Pinanganak tayo ng higante.
Yehey, malapit na po tayo sa kalsada.
Ano malapit?
Lapit na po yan, oh. Diyan na yan.
<laughs> Malayo pa.
Ayan. Thanks God. Nakarating kami ng safe.
At magbiyahe tayo na.
At babiyahe pa po kami ng 3 hours mula dito sa kabundukan papuntang Pangasinan. <laughs> 3 hours. Yan, pagdating sa bahay, kain tapos edit ng mga videos. Kaya oras namin.
Kuya Marwin! Marwin! Marwin!
<laughs> Sayang hindi mo nakita yung tsura ni Kuya, gano'n no?
Napangamat Kuya Marwin.
Saan kayo pupunta?
Ay, may ano? May ahas! Siya yung nanggulat, siya yung nagulat sa pamalo ko.
Pamalo na kuya, may ipas si kuya.
Kahit pagod to kuya, pag nagkataon kuya, nako, mabilis-bilis ito maghampas ng ano. Aray ka.